Done na silang kumain. Ayan, busog na ang ating mga babies. Purya buyag. Namiss kayo ni Mami. Oh, di ba? One day si Mami nawala. Kaya, oops, oops. Ah, purya buyag, ang lusog. Purya buyag, ating mga babies, purya buyag. Tubo, tubo, ipalayo nan sa sakit ha. Iiwas sa sakit. Iiwas yan sa sakit. Purya usog. Sa pag-ano kasi mga loves, sa pag-aalaga nila, masaya ka rin pag sila ay malusog. Pero pag sila ay may sakit, talaga nakaka-stress din ah. O, di ba? Pag nakikita mong ang lakas nila kumain, talagang ikaw ding nag-aalaga, syempre masaya ka rin. Syempre happy ka rin para sa kanila, di ba? Ano pa lang to, 9 na salmon. Ano ba yung salmon kasi yung ginamit dito sa amin? Sa Lupan, bali ba? Sa Bisaya. So, 9 pa lang na ano yung binigay ko doon. Parang tag 500 grams bawat isa para pakain. 500 ba yun? Or ewan ko. Hindi ko kasi natimbang. Wala naman timbangan dito sa pag-ano ko ng pagkain nila. So, bali, ang ginaanuhan ko, gigamit ko sa pag control ng pagkain nila is ano, yung salmon. Lata ng salmon. Yung malalaki ba? 500 grams yata yun. Yung ganun. Tapos, 9 na tagpa 500 grams kasi sa ano sa kanila, bawat isa is tag 500 grams yung bigay ko ngayon. 2 weeks na to mula nung walay.
Lakas na din kumain, purya buyag. Sa awa ng Panginoon, iiwas sila sa sakit. Kasi nakakalungkot din pag nagkakasakit yung mga alaga natin, syempre. So, ganun lang yung happiness natin dito. Tanggal stress, tanggal mga ano, nakakataba ng puso ba. Pag nakita mo silang masigla, malakas kumain, walang sakit, ganyan. Pag talagang ito'y i-unli feeds ko, kulang pa yung pinapakain ko sa kanila. Pero takot ako baka kasi magtae. Kasi sabi pa ng mga expert dyan, eh, pag masobra yung pakain mo, nagtatae yung mga alaga. Parang ganun lang din sa tao, di ba? Pag nasobra tayo sa busog, nasuka. O ganun. Kaya kinokontrol yung pagkain nila. Yung iba naman kasi is only feeding sa kanila. Pero ano lang yun, yung marami silang, <laughs> maraming budget sa feeds. Pag tayo wala tayong budget sa feeds kasi pakunti-kunti lang, kaya kinokontrol natin. Balita ko, pag only feeding, mabilis daw lumaki yung mga alaga. Siguro totoo naman, pero sa akin is, ano lang, control yung feeds. Kasi alam nyo na, mahal din yung feeds natin. Kaya, control lang natin yung feeding. Pero ano na, malaki na din to mula nung nabili ko. Malalaki na din sa awa ng Panginoon. Yan. <laughs> Ang lulusog. Oh! Oh, diba? Ang sisigla ng ating mga biik. Talagang nakaka-in love. Ah, nakaka-in love sila tingnan. Charot. Di mag-away. Shh! Oo, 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 oo. Magsusugat na naman yung tainga niyo. Bigyan ko to ng ano, lagyan ko to dito ng ano nila, palaruan.
Para hindi magkakagatan yun, sabi ng mga ibang expert din sa mga nakikita ko. Siyempre, sa bawat panunood natin ng mga vlogs ng iba, marami din tayong natutunan. So, kaya kayo dyan, <laughs> please like and share to my YouTube. Follow na rin para makakuha tayo ng ibang mga tips. Hindi man ako expert doon, pero kung ano yung mga nakikita ko sa vlogs ng iba, syempre, ina-apply ko din sa ano natin, sa vlog. Para naman makakuha ng ano, 'di ba? Makakuha tayo ng lesson sa ibang manonood. At saka ano yung gamit ko pala na patubig sa kanila is ano siya, yung may drinker na bale ba? Ano lang to, yung DIY. Ano yan siya, container. Container. Siyempre, huhugasan mo rin ng todo, no? Lagyan mo siya ng mainit na tubig. Tsaka, ano, yun. Para pag kailan sila, mauhaw at saka kailan sila gustong uminom ng tubig, meron lang din. Only yung water nila, hindi lang yung only yung feeds. <laughs> Water lang yung i-only natin, wag lang yung feeds. Pero pag ganitong maliliit pa, hindi ako naglagay ng maraming tubig. Kasi nag-aano din yan, nagtatai din pag nasobra sa tubig. Ano ko lang yan, kalahating container pag biik pa lang. Pero pag sila'y lumaki na, syempre, only water na yan. Ganun yung turo sa akin, kaya in-apply ko lang din. <laughs> Diba? Ubos. Ubos yung pagkain nila. Kulang pa yan. <laughs> Pero hindi ko masyadong binubusog kasi ano yan, pinapatanghalian ko pa yan eh. Umagahan, tanghalian, at saka hapunan. So kaya, huwag masyado busog. Mamayang tanghali, pakunti na lang yung bigay natin kasi pag damihan din, hindi nila maubos, sayang yung feeds.
May ano yan, bawat pakain ko sa umaga, syempre medyo marami kasi gutom sila nun. So, sa ano din, sa tanghali, pakunti na lang, siguro half ng nabigay ko ng umaga. At saka sa hapon, parang 3/4 na lang din yung ibibigay ko. Kasi busog na yan sila buong araw. Sa umaga lang yan sila, medyo marami kasi nga gutom mga yan. Thank you for watching mga guys. Please like, follow, and share to my YouTube channel para meron pa kayong masubaybayan at matutunan at pwede nyong i-apply sa mga alaga nyo. Bye-bye! See you for my next videos!